Bilimbi. Kilala mo ba ang prutas na ito na tinatawag nga rin nating kamyas? Maasim at masarap na sangkap sa mga lutuin. Subalit kung may puno nga ng kamyas o bilimbi sa inyo, marahil ay hindi mo nga ito madalas pinapansin. Subalit batid mo ba na napakarami pa pala nitong gamit at pwedeng pakinabang kesa nga hayaan lamang na mahulog sa lupa? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at isa-isahin nga natin ang mga pwede mong gawin sa kamyas at ang mga hatid nitong benepisyo sa kalusugan natin. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Averrhoa bilimbi. Bilimbi, Cucumber tree, Tree sorrel, o mas kilala natin sa katawagang kamyas. Isang klase ng puno na mayroong hitik at maraming bunga sa katawan kapag kapanahunan nito. Nagmula nga ang punong ito sa Maluku Island sa Indonesia, subalit naglipana na rin ngayon sa ilang bansa sa Asia tulad ng Maldives, Bangladesh, India, Sri Lanka, Myanmar at sa Pilipinas. Di tulad ng kapamilya nitong prutas na karombola o balingbing, hindi masyadong pinapansin ang puno ng kamyas. Maliban na lamang sa ginagamit itong pang-asim sa mga sinabaw, lalo na nga sa isda. Ngunit batid mo ba na napakarami pa palang gamit at pakinabang ng punong ito? Ang mga bulaklak nga nito sa Maldives ay karaniwang ginagamit na pangkulay ng mga tela na ginagawang damit. Dahil masyado ngang maasim ang bilimbi o kamyas, maaari rin itong gamitin sa pagpapaputi o pagtanggal ng mga mantsa sa mga labahin o maruming damit at gayon din sa mga kinakalawang na gulok o mga kutsilyo. Ginagamit din ito sa India bilang pang-asim sa curry o ginagawang pickles. At sa Indonesia naman, gaya rin dito sa atin sa Pilipinas, kadalasan ngang ginagamit na pang-asim sa mga sinabawang gulay at isda tulad ng paksiw, sinigang at pinangat, ang prutas na kamyas. Maaari mo rin itong patuyuin at paglaon na isangkap naman sa mga vegetable salad. Minsan rin ito ay mainam na gawing minatamis o kamyas jam na karaniwang ginagawa naman sa bansang Malaysia.
Ang kamyas din ay maaaring gamiting sangkap sa paggawa ng alak dahil ito ay maaaring i-preserve at bumababa rin ang acidity sa paglipas ng panahon. Maaari mo ring gamitin ang kamyas upang muling maibalik ang kinis at kutis ng inyong balat. Ang mga dahon naman ng kamyas na pinakuluan ay mainam na panghugas sa mga sugat, rashes at galos, at mainam rin sa mayroong ubo at lagnat. Pinaniniwalaan rin na mainam ipaligo ang pinakuluang dahon nito kapag kayo ay bagong panganak at kung kayo ay ginagawan o kinukulam. Ang maasim ngang kamyas na ito ay isang anti-inflammatory, anti-diabetic, anti-hypertensive, anti-cancer at antimicrobial dahil sa mataas nitong acid content. Ngunit huwag naman ang labis-labis na pagkonsumo nito dahil maaari itong magdulot ng heartburn at ilang gastrointestinal problems. At lalo na kung kayo ay mayroong problema sa bato, ay umiwas na sa pagkonsumo ng prutas na ito. Isang pangkaraniwang prutas dito sa atin, madalas mo nang makita, ngunit hindi batid ng karamihan ang nag-uumapaw pala nitong pakinabang na dala. Kaya ngayon kung makakita ka ng puno ng kamyas, ay huwag mo nang hayaang mahulog na lamang ang mga bunga nito sa lupa. Ikaw, saan-saan mo nga ba ginagamit ang bunga ng kamyas? Parati ka bang kumakain ng prutas na atis? Kung gayon, marapat na alam mo rin ang mga masamang dulot nito upang hindi ka magsisi sa huli. Hello, what's up, your best here. Marahil ay pamilyar ka na rin sa prutas na ito. Matamis, kakaiba, at makikita nga sa tabi-tabi, lalo na kung ikaw ay nasa probinsya. Subalit ang masarap na prutas ding ito ay may mga negatibong side effects na dala-dala na batid kong marahil ay hindi pa batid ng iba. Kaya halika at isa-isahin natin ang mga natatanging kaalaman hinggil sa prutas na ito. Ang prutas na atis. Custard apple o atis sa Katagalugan. Isang tropikal na prutas na kilala rin sa iba pang katawagan tulad ng sugar apple, cherimoya, setapal, sharifa, at Bullock's heart dahil sa kakaiba nitong hitsura.
Ang atis ay mayroong mga mapuputi at graining texture ng laman at may tinataglay na itim o mga buto na kulay brown. Matamis ang hinog na atis at kung hinog na nga ito ay malalaman mo kakaagad dahil sa malambot na ang balat nito kung iyong pipisilin. Maraming benepisyong daladala sa kalusugan ng tao ang prutas na ito. Kaya naman, mainam nga itong isama sa inyong daily diet. Pero bago natin pag-usapan ang mga masama nitong dulot, ay halika't kilalanin muna natin ng husto ang prutas na ito. Ang atis ay orihinal na nagmula sa Amerika. Subalit sa kasalukuyan, ang India na ang isa sa pinakamalaking pinagmumulan ng export nito. Ang atis rin ay isang mainam na antioxidant na magtatanggal ng mga bad toxins at free radicals sa inyong katawan. At kung mahilig ka ngang kumain ng atis, ay pinaniniwalaan ngang mapapabagal din ito ang inyong pagtanda. Magiging makinis rin at masigla ang inyong balat dahil mahusay ang prutas na ito sa pagre-repair ng ating mga cells. Napatunayan ring isang anti-cancer fruit ang prutas na atis. Ang antioxidants, asimisin at balatisin nitong taglay ay isang mahusay na anti-cancer properties. Mayaman rin sa potassium at magnesium ang atis at mainam na nagre-regulate ng ating blood pressure. Para sa malabo ang mga mata, mainam din ang pagkain ng atis dahil ito ay punong-puno ng vitamin C. At dahil mayaman ito sa mga dietary fibers, magiging maayos ang daloy ng inyong bituka. Subalit sa kabila ng mga maganda nitong epekto sa kalusugan, ay marapat na batid mo rin kung ano-ano nga ba ang kahihinatnan kung lalabis ka naman sa pagkonsumo nito. Dahil sa mataas sa calories ang atis, ay maaari kang tumaba dahil lamang sa pagkain nito. Ang matamis nitong lasa ay mataas din sa sugar. Kung kaya naman, kung ikaw ay mayroong diabetes, ay marapat na iwasan o bawasan mo na nga lamang ang pagkain ng prutas na ito dahil ito ay maaaring makaapekto sa iyong atay at bato. Kung sobra din ang kain mo nito, maaari kang makaranas ng bloating, dahilan ng diarrhea o constipation dahil sa mataas nitong fiber content.
Ang atis rin ay isang mahusay na panlunas para sa mataas na blood pressure. Ngunit, kung ikaw ay umiinom na ng mga gamot para sa iyong blood pressure at kakain ka pa nga ng atis, maaaring bumagsak naman ng sobra ang pressure ng inyong dugo. At kaugnay ng pagbagsak ng inyong blood pressure, maaaring magbunga rin ito ng iba pang mga komplikasyon, katulad ng iron at potassium overdose, at maaari kang ngang mahilo o mawalan ng malay. Gayon din ang buto ng prutas na atis. Mayroon itong nakalalasong mga toksin na mayroong masamang dulot sa mata at sa balat, at maaari mo pa ngang ikabulag kung sakasakali. Kaya pagkatapos mong kumain ng atis ay itapon mo na lang kaagad ang mga buto nito. Ayan, ngayon ay alam mo na ang mga maganda at negatibo nitong idudulot sa iyo. Hindi naman po masama ang kumain nito, ngunit panatilihing balanse lamang at hindi abuso. Mainam mong kainin ng diretso ang hinog na atis. Maaaring isangkap sa cake, gawing shake, at gawing ulam kasama ng munggo. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.